Isa, ay ito po yung uh, context na ang pagpapagaling ng lalaki, ang, ang pagpapagaling sa lalaking bulag. So, babasahin ko lamang po. Sa thirty-five sabi po dito, malapit na si Jesus sa Jericho at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ng maraming tao, tinanong niya kung ano ang nangyari. Nagdara- nagdaraan si Jesus na taga Nazareth, sabi nila. At sabi ng, sabi ng bulag sa thirty-eight, at siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw, Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kaya tumigil si Jesus at inutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inila- inilapit nga ito at tinanong ni Jesus, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin, sagot niya. At sinabi ni Jesus, mangyari ang ibig mo, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Noon din nakakita siya at sumunod, at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, sila, silang lahat ay nagpuri sa Panginoon. So sa umaga pong ito, sa akin pong binasa, ang dami, ang dami-dami po nating matututunan. Katulad na lamang po nung, nung isang, dito po is yung may isang lalaking bulag. Sabi niya nga po, may isang lalaking bulag na, na nagpapalimos. Minsan sa ating buhay, para bang, yung parang unnoticed tayo, parang hindi tayo, parang uh, hopeless na tayo. So, sige, sabihin na lang po natin sa mga sitwasyon natin as an O F W. Marami po tayo, kanya-kanya po tayong pinagdadaanan na minsan, Lord, bakit po nangyayari? Marami tayong question na, Lord, bakit ganito po yung nangyayari sa akin? Wala na po ba talaga akong ano? Wala na po ba talaga, uh, mabab- hindi na po ba mababago yung aking sitwasyon? Mga ganito pong ano na, katulad ng isang bulag na hindi siya nakakita. Kung walang aakay sa kanya, kung walang magtutulong sa kanya, wala siyang magagawa. But then dito po sa, sa makikita po natin, hindi niya hinayaan na siya ay bulag, wala na siyang gagawin. May pandinig pa siya at meron siyang bibig na ibinigay ng Panginoon. So ano pong sinabi dito? Nakaupo siya at nagpapalimos. Nang marinig niya, so may pandinig siya. Sabi niya, maraming taong, taong dumaan. Siya ay nagtanong. Kumbaga, hindi niya hinayaan na maging ganun na lang yung sitwasyon niya. Kasi minsan po tayo, kapag nakaranas ng pagsubok, magkukulong ka na lang sa kwarto, i-isolate mo yung sarili mo kasi, eto, ganito na lang ako. Pero, oo, nawawalan ka na ng pag-asa, hopeless ka.
Nawala ng pag-asa.
Pero makikita natin sa taong bulag na ito, Kung walang ano, nasa isang sulok lang siya, wala siyang magagawa. Pero ginamit niya pa rin kung anong meron siya. Ganon din po yung, yung nakikita ko dito na tayo hindi mahahadlangan. Kung ano man yung sitwasyon natin ngayon, hindi mahahadlangan yung ano pa yung nais mo. Kasi alam ko po dito sa taong bulag, naririnig na niya. Naririnig niya niya kung sino si Jesus. Naririnig na niya kung anong kayang gawin ni Jesus sa kanyang buhay. Sa atin po, tayo po lagi po tayong nasa church, diba? So kung may mga pagsubok po tayong pinagdadaanan, alam na natin, naririnig na natin. So dito po makikita natin na may pananampalataya. Pasensya na po kayo ha. <coughs> May pananampalataya po yung lalaking ito. So nagdaraan si Jesus at sumigaw, Anak ni David. Kinuha niya yung attention ng Lord. Hindi niya hinayaan, ay, dito na lang po ako. Ano lang ako? Simple lang ako. Ay, ano lang naman ako? Miyembro lang ako ng church. Okay lang, hindi naman ako. But for the Lord, hindi po ganun dapat yung maging mindset natin. Pare-pareho po tayo sa, sa mata ng Panginoon.
Amen.
So, mag-effort o kumbaga parang huwag mong hayaan na ano. Dito makikita natin, sumigaw siya.
Yes.
Bulag ako, nakakapagsalita ako, may pandinig ako, ba't hindi ko to gagamitin? So dito po sumigaw siya. At nang may sumuway sa kanya, sa lakarin natin mga kapatid sa ating buhay Kristiyano, marami po talagang magiging, magiging hadlang.
Yes.
O, kasi di ba minsan sa ating lakarin, oh, magpapagamit ka sa Lord, eh di ba ganito ka?
Obstacle, yeah. Lutap.
Di ba ganito ka? Maraming susuway sa'yo para maging mahadlangan na yung, yung nais mong gawin pa. Pero dito po sa taong, sa taong bulag ito, hindi niya hinayaan. Sinuway siya, nagpatuloy pa rin siya. Sinigaw niya pa ulit. Sinigaw pa niya ulit na anak ni David, kinuha niya talaga <laughs> yung attention ng Panginoon. So di ba po parang, ah, ito po yung ano na, oo nga, sa buhay natin, kailangan maging katulad tayo ng taong bulag. Huwag tayo na yung parang, ay ganito na. In, ipinapaliit natin yung ating sarili bagkus kung ano pa yung ibinigay sa atin ng Panginoon, gamitin pa po natin ito.
Amen.
And then, sa ano po bang ginawa dito, di ba? Nung tinawag niya, nagbigay pa po talaga siya ng effort para makuha ang atensyon ng Panginoon. Tumigil si Jesus. At ang, ang, ang ano po ko, ang ano ko po dito, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay hindi bula.
Yes.
He is so great. Mighty ang Panginoon na nasasabihin mo minsan na, ay, ang dami-dami natin nananalangin, mapapakinggan niya kaya yung panalangin natin? Yes, of course. Kasi ganun kaka-, makapangyarihan ng ating Panginoon. So, hindi na, ay, church member lang ako. Mapapansin kaya ni Lord, bakit kaya marami akong nagsa-, nagpray ako ng ganito? Bakit hindi kaya pa dininig ng Lord yung panalangin ko? Lagi po nating tandaan ang pagtugon po ng ating Panginoon in His will. Kundi may mga panalangin po tayo na maaaring sinagot niya ng oo, maaaring, maaaring sinagot niya na po ng hindi, at maraming maaaring sinagot niya po ng magantay po tayo. So, hindi po natin sasabihin na, ay, kaya siguro ako hindi, yung prayer ko hindi siguro dininig ng Lord kasi hindi naman ako masyadong nagpapanalangin.
Yung parang minamaliit po natin yung mga sarili. Ah, kasi ano naman, ah, siguro yung mga pastora lang, ah, siguro yung mga worship leader, ah, yung mga leader lang yung mga pinapakinggan ng Lord. Kasi ako ganito lang naman ako. But dito po sa binasa natin, hindi po ginawa ng Panginoon yun. Siya ay tumigil at nilapit at kanyang in-invite yung bulag at anong sinabi niya?
Amen.
Ano ba yung gusto mo mapangyari? And then, dahil sa pananampalataya ng taong bulag, ano pong sinabi ng, ng Panginoon? Dahil sa iyong pananampalataya, ikaw ay makakakita. So, ganun po din tayo sa ating mga, sa ating mga buhay na huwag natin yung parang, ay, mababa ako, ganito ako.
Amen.
No! Lahat po tayo pantay-pantay sa mata ng Panginoon. And yun nga po, siya ay titigil. Siya ay bibigyan ka niya ng, ng oras na kung may, mayroon kang inilalapit sa kanya, tutugunin niya iyon. Yun yung, ayun yung encouragement ko ngayong umaga na bawat paglapit natin sa Panginoon, andyan siya na handang tumulong po sa bawat isa. Lumapit at tumawag lamang po tayo sa kanya. At sabi doon, at sinabi ni Jesus na pinagaling ka na. Noon din nakakita. Noon din nakakita na yung taong bulag. At ano pong ginawa nung, nung taong bulag? Sumama na siya kay Jesus. So ganun din po tayo, na kumbaga, na maging ano din po tayo. Siya ay nakakita as sumunod. Ang nais naman po, alam naman po natin, ang nais ng Panginoon sa atin is yung, andun yung pagsunod po natin sa Kanya. And then, siya ay nagpasalamat. Tayo po ba kapag ka may mga answered prayer po tayong itinugon ng Panginoon, andun pa rin po ba na patuloy tayo nagpapasalamat sa Kanya? Or pagka natanggap na, na po natin yung, yung answered prayer na yon, wala na, hindi na natin siya naalala. Or may mga pinalangin tayo na hindi pa tinugon ng Panginoon, nakakapagpasalamat pa rin po ba tayo sa Kanya? So ang nais ng Panginoon, marami pong, um, yung Wednesday po na Bible study, sabi niya, always be joyful and give thanks sa Panginoon. So yun po, at ang sabi dito, eto din po na makikita natin, nang makita ito ng mga tao, sila ay nagpuri sa Panginoon. So we will be, uh, yung witness ba, marami pong nakakakita sa pagbabago po ng buhay ng bawat isa.
Testimony, yeah.
So marami po ang maeengganyo, ay, bakit uh, ang sister na ito naging ganito na siya?
Amen.
So marami yung naeengganyo at ang ginawa nila ay nagpuri na rin sa Panginoon. So ganun din po sa buhay natin, nanawa yung ating pong pananampalataya na ay, si sister parang hindi siya ganyan dati, but ngayon parang ang iba na niya.
Amen.
So parang may, may mga taong nakakita at dahil sa pagbabago na yon sa'yo, sila din po ay nagpuri, sila din po ay nagkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoon.
Transformation.
So yun lamang po sa umagang ito. <laughs> Nawa, nawa po ay <coughs> may natutunan po tayo sa, sa maikling ano po na kung ano po yung ano, na wag po tayo talagang yung parang um, kung ano yung wala ka, ay kasi ganito, Ayoko nang pupunta sa church kasi ganito.
Amen. Glory to God.
Marami kayong excuses kasi ganito, ganyan. But then, marami pa punta tayong, ah, maaaring gawin. Hindi lamang yung siya'y bulag, stop, pwede siyang makalakad, pwede siya makadinig, pwede siya makapagsalita. Ginamit yun. And then dahil doon, nakakita siya. So ganun din po tayo. Ano yung wala sa atin? Ay, hindi muna ako ganito, ganyan. Huwag po natin gawin yon. So, dapat po magpatuloy lamang at ang pananampalataya po sa ating Panginoon ay dapat pa po talagang tumawag lamang po tayo sa Kanya at doon po lagi natin titingin na siya'y, ay, na didinggin po niya tayo.
Amen.
So, <coughs> yun lamang po.
Amen.
Maraming salamat sa pakikinig. Sige po tayo manalangin. Pasensya na po kayo ah.